Alright, Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Alright, so it's Wednesday morning, papasok tayo at may nagda-drive sa atin eh, si Sir Du. <laughs> Anyway, so ganito mga delivers paano mas madadagdagan yung ipon mo? Diba? Sabi ko nga, this 2019, kailangan do it intentional. Para makaipon, kailangan intentional kasi siya. Ay, ibig sabihin, kailangan naisin mo siya. Hindi talaga mangyayari ang mga bagay na hindi mo naman pinlanong gawin, di ba? Kaya tayo walang ipon kasi hindi naman natin pinlano. Kaya tayo walang investment hanggang ngayon kasi hindi natin pinlano. Pero pansinin mo yung mga bagay na pinlano mo, meron ka. Pinlano mo magkaroon ng single, nagkaroon ka, motor. Pinlano mo makapunta dito sa lugar na to, at the end of the year, nangyari. Kasi pinlano mo siya, di ba? Ginusto mo, in other words. May intention ka. So, yung savings natin para mas lumaki ang savings mo. Of course, syempre, unang-una yan, eh, planuhin natin, okay? Do it intentionally. Sadyain mo siya. Gawin mo talaga siya na alam mong mag-iipon ka. And eto na yung pinaka-highlight ng aking <laughs> video. Isang dagdag tip para mas malaki ang ipon mo. Pero bago yan, sa lahat ng mga gustong magpa-orient tungkol sa forex investment, so may free orientation tayo this, tawag dito, Jel? January 18 sa Friday sa Novotel Cubao. So, free po yan. Kontakin mo lang ako para makonect kita kay Sir Eric. Alright? And sa Feb 9, nasa SM North po ako, Quezon City. So, yung mga gusto humabol for vlog and coaching, may slots pa ako sa hapon po. Alright? Okay, so message mo ako sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, FB account, Gigi Sunga, and call me 0939-525-4311. And doon sa lahat ng mga gustong magpa-coach sa akin, personal or online, message mo lang po ako. Alright, balik tayo. So, paano mas madadagdagan ang ipon mo? Okay, ganito, di ba kahapon nagsweldo kayo? Doon nagsweldo ka ba sa tatay mo?
Sumahod ako kahapon.
Oh, nagsweldo si Ido, oh. Nag-extra siya sa tatay niya, okay? Okay, so sa lahat ng mga nagsweldo kahapon, taas ang kamay. Yan. Di ba nagsweldo kayo? At napatingin kayo sa wallet nyo, di ba? Napatingin kang bigla sa wallet mo, meron pang kumakaway na 500, 200, 1,000. Ikaw doon nung binigay ng tatay mo yung sweldo mo, may extra ka pang pera. So, meron pa, no?
Meron pa.
Okay, so ako din na tinanaw ko yung wallet ko. Ang dami pa eh, hindi pa nabawasan. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Okay, so ganito ang dapat natin gawin, alright? Lahat ng extra pera mo na yan, dahil magpapasimula ka ulit ng bagong budget, ilagay mo na yan sa investment or savings mo. Kung nagsisave ka muna bago mag-invest, ilagay mo na yan. For example, natanaw mo may 500 pa.
Kung saan ka man nagsasave, okay, ilagay mo na yan. Ipabangko mo na, ipahulog mo na immediately. Then, mag-start ka uli ng expenses mo dyan sa bago mong sweldo kasi bagong simula. Alright? So, para hindi nasasama yung pera mo na yon, para may nagaganap. Kasi para reward mo yun sa sarili mo. Siguro, medyo nag-less ka ng coffee somewhere, hindi ka muna bumili ng mga ilang bagay, kaya nagkaroon ka ng excess. Na-disiplina mo yung sarili mo, di ba? Kaya nagkaroon ka ng extra pera. So, isulit mo yan, ilagay mo na yan agad sa iyong, ang tawag dito, sa iyong savings kung nagsasave ka muna. Like ako ngayon, yung lahat ng excess ko, pati lahat ng mga na laman ng wallet ko ngayon, ihulog na ni Angel. Angel, asan ka? Yan, oh. Kaway ka naman, Angel. Yan. So, siya yung taga-hulog ko sa BPI. After niyang ihulog sa BPI, mamaya, okay? Mamayang gabi naman, itatransfer ko na yon sa aking investment sa UITF. Kasi natatransfer ko po siya. Okay? So, kung paano gawin yon, tuturuan din kita kung paano magkaroon ng UITF investment. Okay? Basta mahalaga, Gilivers, simulan mo na first step, mag-save ka. Lahat ng paraan na pwede ka mag-save, do it intentionally. Okay? Then, after mo mag-save, pag meron ka ng 10,000, magpunta ka na sa next step. Next level, that's investment. Kung paano, kaya din kitang tulungan, okay? Mag-usap lang tayong dalawa. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan mo, kahit OFW dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umunlad ang ating buhay. Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!